Nag-train ako ng kalapate dahil meron naghamon sa akin ng karera. Tapos nakakita ako ng bahay na daga dito sa kahoy. Isang umaga, nag-good morning ako sa aking mga isda. Kakalinis ko lang kahapon ay madumi na ulit. Siguro kulang tong pangsala ng mga dumi. Speaking madumi ay maglilinis na nga ako dito sa aming bahay. Lagi ko nga itong ginagawa tuwing umaga. Kapag may pumuntang buyer ay matutuwa sila sa paligid. Habang naglilinis nga ako ay nakita ko tong tumpukan ng mga bato. Naalala ko nga pala, ito yung mga graba na inilagay ko sa likod ng mga repta. Pagkatapos ko nga maglinis ay magpapatuka na ako ng mga isda. Ganyan nga pala ginagawa ni Tampi tuwing umaga. Habang naglilinis ako sa loob ng bahay ay nakita ko itong mga pira-pirasong mga kahoy. Alam ko na ang dahilan, siguro gawa yan ng mga daga. Kaya naman naglagay ako ng mousetrap pero walang pain. Alam ko na makakahuli yan. After that all ay nakarinig ako ng tunog kaya naman pinuntahan ko. Sinasabi ko na nga ba, ang galing ko talaga manghuli. Kung napapansin nyo, dito nanggagaling yung mga dumi. Kaya naman ito ay sinilip ko at pagkita ko nga dito sa taas ay merong kahoy. Kinuha ko na nga yung kahoy dahil ito ay marupok na. Pagkuha ko nga ng kahoy, ako ay nagulat. Grabe, ginawang bahay yung kahoy. Maliit pa lang ay sobrang talas ng kanilang mga ngipin. Siguro sobrang tagal na nakatira dito. Grabe kasi yung haba ng kanyang bahay. Oras na nga pala na magpakain ng mga ibon. Hanggang ngayon mga katampi, wala pa nakakakuha dito. Ang hirap pala magbenta nito, hindi ako magaling mag-sales talk. Tapos malalayo pa yung gustong bumili. Baka naman mga lodi, pero okay lang. Alam nyo kung bakit? Kasi nagmamahal yung ibon kapag ito'y natuturuan ng lumipad. Ito nga pala yung pinapakain ko. Panoorin nyo ako kung paano ako magpakain ng mga ibon. Kakaunti na lang pala yung aking mga sakto. Kaya naman sakto Philippines, baka naman. Marami kasi mag-iibon na naghihintay sa akin ito. Kumuha na nga ako dito ng baso at lalagyan natin ng tubig. Wala nga pala ako pang sukat na ginagamit. Ito nga pala guys, hahaluin mo lang siya. Nagulat nga ako dito, gusto ko lang ipakita sa inyo, biglang natapon. Grabe, gulat na gulat ako dyan. Sayang naman, pero okay lang yan. Ang mahalaga ay meron pang natira. Tara, pakainin na natin yung dalawang handfeed. Kinakausap nga ni Tampo na maging mabait sa magiging amo niya. So ito na nga, pinapakain ko at tapos na sila kumain. Hindi ko na nga pala pinakita kung paano ko sila sinusubuan. Basta alam mo na yun. Ibabalik na nga natin sa kanyang kulungan, kaya naman bilhin nyo na. Bahala ka, pag tumagal ay magmamahal yan. Meron nga pala ditong natira, kaya naman nilalagay natin sa ref. May naghahamon nga sa akin dito ng karera, kaya naman ite-training natin yung ating mga kalapate. Mamimili nga pala ako sa tatlo kung sino yung pinakamabilis. Nandito na nga sila sa akin training box at isisibat ko naman ito sa pinakamalayo.
Nandito kami sa Nestle, guys. Papaliparin na ni Daniel. Daniel, paliparin mo na. Buksan mo. Eh, buksan mo. Ako na? Ako na? Ha? Oh, hawakan mo. Hawak. Hawak. Si Pilay. Naiwan yung Pilay. Naiwan. Naiwan. Sino?
Wala.